Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Mga kapatid na mag-aaral sa Seerah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Narito naman tayo sa pagpapatuloy sa ating pagtalakay sa Seerah o talambuhay ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sa sandaling ito ay narito na tayo sa pangalawang aralin at ating tatalakayin sa loob nito ang tatlong punto sa mabilisang pagtalakay lamang. Unang punto ay Hilf al-Fudul, ang kainam-inam na pagkakasundo at pagkakaisa. Pangalawa ay maagang paghahanap buhay ng Propeta sallallahu alaihi wasallam. Pangatlo ay pag-asawa ng Propeta sallallahu alaihi wasallam kay Khadija. Babalikan natin ang unang punto. Hilf al-Fudul. Ang pagbasa dito ay hilf, ayon sa Arabic niya ay ang pagbasa ay hilf. Bali, nakasulat na din dito sa transliteration na parang yung salitang kalahati sa wikang Ingles, half. Pero dun sa original na text niya ay ang pagbasa o pagbigkas ay hilf al-Fudul. Ang kainam-inam na pagkakasundo at pagkakaisa. Ito ay pagkakasundo na itinaguyod o tinatag ng mga Quraysh. Ang Quraysh ay pangalan ng tribo na kinabibilangan ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At kanilang itinatag ang kasunduang ito o tinatawag na alyansa o alliance ng mga pamilya na ang kanilang hangarin o layunin ay para ipagtanggol o para protektahan ang mga mahihina at mga naaapi. Tutunghay natin sama-sama tayong tumingin sa ating module para maging maliwanag sa atin, at kung mayroon mang dapat nating bigyan ng paliwanag o komento ay bibigyan natin. Kung wala naman, malinaw naman dito sa ating binabasa ay kahit hindi natin pahabain. At sisikapin natin na sa loob lamang ng humigit kumulang ng 3 minuto ay matatapos ang ating pagtalakay. Tunghayan po natin.
At dahil sa mga naidulot ng paglalaban na ito, ay nagkaroon ng kainam-inam na pagkakasundo at pagkakaisa sa buwan ng Dhul Qa'dah o Dhul Qa'idah na binansagang Ashahrul Haram, ipinagbawal na buwan, at nahikayat nito ang mga tribo ng Quraysh. Ang buong Dhul Hijjah o Dhul Qa'dah, ito yung pang 11 month ng Islamic calendar. At ito ay binansagang Shahrul Haram, ipinagbawal na buwan. Ang tinutukoy dito ay ang buwan ng Dhul Qa'dah ay isa sa mga buwan na kung saan ay pinagbawal dito ayon sa Islam. At bago pa man dumating ang Islam, bago pa man dumating ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ay kabilang na to, yung mga buwan na to ay ginagalang ng mga Quraysh. Kaya tinawag tong isa tong buwan na to, Dhul Qa'dah, ang isa sa mga ipinagbabawal na buwan kung saan ipinagbawal dito yung pakikipaglaban. At ito, nahikayat ito ang tribo ng Quraysh. Kaya ang Quraysh ay pangalan ng tribo na kinabibilangan ng ating dakilang propeta, si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tutungin natin, kaya nag-ipon-ipon sila sa bahay ni Abdullah bin Jada'an at Taymi dahil sa kanyang katandaan at karangalan, at nagsimula rito ang pagkakaisa nila at pagkakasundo na wala silang makitang tao sa Makkah na naagrabyado ni ang ibang tao bukod sa kanila. Bagkus ay kanilang ipagtatanggol ito at hindi nila titigilan ang sinumang dumaya sa kanya hanggat hindi na ibabalik sa kanya ang kanyang karapatang dinaya. Ulitin natin, ang layunin ng alyansa na to, alyansa yung tinatawag na Hilf al-Fudul, ay upang ipagtanggol ang mga taong mahihina at naapi dahil sa panahon na yon ay talamak yung mga, kumbaga mga karumal-dumal na kasamaan ng tao, yung pang-api o pagmamaliit sa mga tao. Kaya nagkaroon ng Quraysh ng alyansa o mga pamilya. Kabilang dito sa pamilya na nagkaisa ay yung pamilya ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yung tinatawag na Banu Hashim o pamilya Hashim. At yung kabilang na yung ito, Banu At-Taymi at yung Banu Zuhra. At mayroon pang ibang mga pamilya na sila yung nagkaisa o nag-alyansa.
para maitatag ang alyansang ito tinatawag na Hilf al-Fudul. Lahat ng mga pamilya na ay nasa loob din ng Quraysh o tribo ng Quraysh. At ang pagkakasundong ito ay nasaksihan ng sugo ng Allah sallallahu alaihi wasallam. At kanyang sinabi matapos na sa pagkalooban ng Allah ng karangalan bilang isang propeta. Ibig sabihin, sinabi niya nung itong tutunghayan natin na sinabi niya ay nung pagkaraan ng panahon na ito, nung siya ay hinirang na sa edad na 40, siya ay naging propeta, at dun sa panahon na yon, pagkatapos ng kanyang pagkahirang sa kanya bilang isang propeta, doon niya sinabi yung itong nasaksiyan niya nung siya ay bata pa, nasa kabataan pa niya, dahil ang pangyayaring ito ay nangyari nung siya ay teenager pa. Kasi yung ayon sa kasaysayan, itong pagkakasundo ay nangyari nung sa ibang nagsalaysay ay ang edad ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nasaksiyan niya sa edad niyang 14 o 14 na gulang, o sa ibang nagsalaysay ay 20 ang kanyang gulang, ang kanyang edad. Bali, pagkatapos ng siya hinirang propeta, ito yung sinabi niya, kanyang isinalaysay yung nangyaring alyansa o pagkakasundo ng mga Quraysh. Kanyang sinabi, tunay na aking nasaksiyan sa tahanan ni Abdullah bin Jad'an ang isang pagkakasundo na mas mainam para sa akin kaysa sa kawan ng mga baka. At kung ito ay paanib sa Islam, aking tatanggapin ng walang pag-alinlangan. Ibig sabihin, ang alyansang itong nasaksiyan ng ating dakilang propeta si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam noong kanyang kabataan ay talagang nagusto niya na siya ay napahanga sa alyansang ito dahil ang tungkol, ang layunin ay upang ipagtanggol ang mga naapi at mga taong minamaliit o dinadaya. Kaya sinabi niya, ayon sa sinabi niya sa aking nakita sa Seerah, ito yung sinabi niya sa wikang Arabic, sabi niya, laqad shahidtu fi dari Abdullah ibn Jad'an hilfan law du'itu bihi fil Islam la ajabt. Ito na yung sinabi niya ito sa Tagalog na Sinabi dito sa Tagalog na kanyang nasaksiyan at kung ito'y paanib sa Islam, aking tatanggapin. Kung sakaling yung pagkakasundo niya sa panahon na ng Islam, sa panahon na ng kanyang pagkapropeta, ito yung sinabi niya, at kanyang tatanggapin siya ay sasapi ng walang pag-alinlangan. Kaya ibig sabihin, kanyang pinuri yung pagkakaisa na yon sa panahon na yon ng kanyang kabataan, hindi pa siya propeta. Okay. Mga kapatid, lilipat na tayo sa madaling pagsalaysay lamang o pagtalakay. Lilipat na tayo dito sa maagang paghanap buhay ng propeta sallallahu alaihi wasallam. Sa unang kabataan ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay wala siyang katiyakang trabaho maliban sa sumusunod na sanaysay na nagsasalaysay na nag-alaga lamang siya ng tupa. Inalagaan ang mga ito na pag-aari ng angkan ni Saad sa Makkah na ang katumbas na sahod nito ay kaunting halaga lamang, kaunting halaga. At nang sumapit ang 25 taong gulang, siya ay naglakbay patungong Syria na may layuning ipangalakal ang ari-arian ni Khadija. Naway kalugdan siya radiyallahu anha. Nabanggit dito na nagsunod-sunod ng mga salaysay o sanaysay na nag-aalaga lamang siya ng tupa. Ang pag-aalaga ng tupa, ito ay trabaho o gawain ng lahat ng mga propeta. Hindi lamang siya. Dahil kanyang sinabi ayon sa hadith na ating tutunghayan ngayon, sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ma ba'athallahu nabiyyan illa ra'al ghanam." Sabi niya, walang ipinadala ng Allah subhanahu wa ta'ala na propeta maliban sa siya ay nag-alaga ng tupa o kambing. Ibig sabihin, lahat ng sugo maliban kay Propeta Muhammad, hanggang kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ay silang lahat ay nakaraan o naranasan nila ang pag-aalaga ng tupa. Kaya dito, nabanggit din dito sa ating tinutunghayan na bago pa man siya naging o na pinagkatiwala ni Khadija ng kanyang mga ari-arian para ipangalakal sa ibang lugar, ay siya ay nag-alaga lamang ng tupa. Okay.
At nung sumapit ang kanyang edad sa 25, yun ang panahon, sa madaling salita ay pinagkatiwalaan siya ni Khadija. Si Khadija, ito yung di nagtagal sa panahon na iyan ng kanyang napangasawa. Siya ay naglakbay patungo sa Syria. Ang lugar na Syria ay kilala rin to. Ngayon ay nasa kabilang din sa lugar ng estado ng Western Asia. At ang Western Asia o kanluran ng Asia ay karamihan ay mga lugar ng Arabo. Bali, sa kasalukuyan. Bali, ang Syria ay nasa kanluran ng Asia. Ito ay katabi o karatig bayan ng karatig bansa ng Iraq, pati yung Lebanon, Jordan and Syria, Palestine. Bali, yun yung lugar na kung saan pumupunta ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam para ipangalakal ang ipinagkatiwala sa kanyang ari-arian ni Khadija radhiyallahu anha. Hindi nagtagal, dito tayo sa puntong pag-asawa ng Propeta sallallahu alaihi wasallam kay Khadija. Pero bago yon, may kunting komento o kunting maidadagdag natin dito sa kanyang pangalakal. Hindi na dito naisulat, si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nakita sa kanya, napansin sa kanya ng tao nung siya ay nangalakal sa Syria na kung ang anino ng kahoy, kung saan siya naka-stay, ay yung anino ng kahoy ay nasa tapat niya, naging silungan niya. Kahit man kung saan yung araw ay doon pa rin masabi nating dumadako yung anino ng kahoy ng kanyang sinisilungan. Bali, napansin ng mga tao, lalong-lalo niya ang kanyang kasama na kasama niyang utos-utosan ni Khadija, na napansin niya yung mga milagro kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At ito'y matutungan din natin inshallah sa susunod na ating pagtalakay sa kasaysayan o talambuhay ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lilipat na tayo sa madaling pagtalakay lamang. Dito na tayo ngayon sa pag-asawa ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kay Khadija.
At nang siya makabalik sa Makkah, galing siya ng Syria, nangalakal siya pinangalakal niya ang ari ni Khadija sa Syria. Nang siya ay makabalik sa Makkah, dahil ang lugar ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay sa lungsod ng Makkah, sa Makkah. Alam natin ang Makkah ay isa sa banal na syudad ng kaharian ng Saudi Arabia. At nakita ni Khadija ang kaligtasan at kasaganaan sa kanyang ari-arian na hindi pa niya nakita noon. At ikinuwento sa kanya ni Maisara, utos-utosan niyang lalaki. Ibig sabihin, itong pangalang Maisara ay lalaki na utos-utosan ni Khadija. Ikinuwento sa kanya ni Maisara, ikinuwento niya kay Khadija, ang mga nakita niya sa Propeta sallallahu alaihi wasallam na kagandang asal, katapatan, matindi at hustong pag-iisip at pagkamatapat sa salita at mapagkakatiwalaan. Sa madaling sabi, kaya kinausap niya ang kanyang kaibigan na si Nafisa, na anak na babae ni Mania tungkol sa kanyang nadarama sa kanyang sarili. Yun ay si Khadija. Kinausap niya ang kanyang kaibigan na si Nafisa tungkol sa kanyang nadarama kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At ito'y pinaiksi lamang. Mayroon pong mga pangyayari pa na kumbaga magandang mga kasaysayan bago pa yung kanilang pag-iisang dibdib ayon sa sinasabi natin yung sa Tagalog, mga kataga. Bago pa sila naging mag-asawa ay may mga magandang kumbaga mga kasaysayan pang nabanggit sa kasaysayan ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At dito ay pinaiksi lamang. At ito naman ay pumunta kaagad kay Propeta, sa Propeta sallallahu alaihi wasallam. Si Nafisa ay pumunta kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At kanyang inalok kung maaari niyang asawahin si Khadija. At ikinagalak naman yon ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At pagkatapos kanyang kinausap ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang kanyang mga tiyuhin. Kaya pinuntahan ng mga ito ang tiyuhin ni Khadija at ipamanikan Ipinamanhikan nila kay Khadija ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayon sa kasaysayan, nabanggit na ang kanyang tiyo na nagdala sa kanya para pamanhikan kay sa tiyo ni Khadija ay ang kanyang tiyo ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si Hamza ibn Abdul Muttalib. Ang ibang nagsalaysay naman ay ang kanyang isang tiyuhin na si Abu Talib. Pero san man doon, ang importante ay kanyang kinausap ang kanyang mga tiyuhin para siya ipamanhikan. Yun po yung isa sa paraan o kaugalian sa Islam o kahit hindi pa sa mga tao na kailangan ang mag-uusap yung mga magulang bago pa maging ganap yung mga yung pag-asawa. At sa kaganapan na ito ay nairaos ang pag-aasawa. Sa madaling salita ay napangasawa ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam si Khadija. At tanggulang ni Khadija sa panahon na yon ay 40, apat na po. At siya ang pinakamainam na babae sa kanyang mga tao, maging sa angkan kayaman at dunong. At ayon nabanggit din sa kasaysayan na ni Khadija na isa siyang magandang babae sa panahon na yon. At hindi lamang maganda, ay kilalang kanyang pamilya, may kayamanan at dunong. At siya ang unang babae na pinakasalan ng propeta sallallahu alaihi wasallam. At hindi siya nakapag-asawa ng ibang babae bukod sa kanya hanggat sa namatay si Khadija. Alam natin, malamang narinig din natin ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay mayroon siyang higit 10 na asawa. Pero yung panahon na yon ay wala na si Khadija, namatay na po si Khadija radiyallahu anha. Kaya dito sinabi na siya lamang ang asawa ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam bukod sa kanya. Wala siyang asawa bukod kay Khadija hanggat sa namatay ito si Khadija. Bali, ibig sabihin si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nagkaroon lamang ng asawa ng marami at sunod-sunod na nung wala na si Khadija. Dito natin mapapansin yung magandang pagsasama at banal na pagsasama ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam at si Khadija radhiyallahu anha. Sila ay nagsama sa loob ng 25 taon. Nung sila ikinasal, si Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay 25, si Khadija ay 40, at nung namatay si Khadija, ang edad ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ayon sa kasaysayan ay humigit kumulang na 50 taong gulang. Si Khadija naman ay 65. Ibig sabihin, namuhay sila ng 25 years bago namatay si Khadija. At doon, pagkaraan ni Khadija, doon ang simula yung nagkaroon ng asawa si Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa pahintulot ng Allah na higit 10 ang kanyang napangasawa maliban kay Khadija. At mga kapatid sa Islam, kahit hanggang dito na lamang, inshallah susundan din natin sa ibang araw ang ating pagtalakay. Ang importante lamang dito ay natalakay natin ang bahagi ng kasaysayan ng ating Propeta Muhammad, ating dakilang propeta si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At ang kanyang unang asawa at nag-iisa sa kanyang buhay nung nabubuhay pa si Khadija, siya lamang kanyang asawa nung buhay pa si Khadija. At sana ay nagkaroon din tayo ng kahit konti na meron dito napupulot aral dito sa ating natunghayan. At meron naman tayong module, pwede nating i-review. Dahil ang kasaysayan ay kung hindi lang nabuburing, halimbawa, hindi lang nabuburing yung isang tao, ay maganda rin basahin ang kasaysayan. At madali lang intindihin. Maliban lamang na mayroon ding mga salita o mga lugar o mga pangyayari na kailangan ding bigyan ng maiksing paliwanag o komento. Mga kapatid, inshallah sa susunod ay tatalaga naman tayo ng dito tayo magsisimula sa pagpapatayo sa Kaaba at paksang pagpapahatol. At meron pang susunod na paksa kung natatalakay natin sa loob ng pangatlong aralin. Hanggang dito lamang. Wa sallallahu sallam ala nabiyina Muhammad. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.